Mga parekoy, ato ning gubo ning tangkala mga parekoy. Kani kani nga tangkal. Kay mao ni atong repiron para mao ni atong butangan sa atong uh, puti sa atong inahin. Ito na po yung ating uh, nagawang uh, kulungan ng baboy mga parekoy. Yung ginab yung uh, repair natin, yung giniba nating kuan uh, kulungan dati. So ito yung uh, ginawa natin na uh, bago para lagyan ng ating uh, inahing baboy. So ito na po yung uh, kulungan na uh, kawayan lang ginamit natin dito sa haligi niya. Maraming kawayan dito. Ito mga kawayan oh. Doon pa, marami pang kawayan dito, doon sa paligid. Kaya ito. Ito yung natapos nating kuan, wala pang pinto. Pero pwede na to. Kawayan lang gawin natin pinto. Ayan siya. Uh, yung sa labas wala pang pinising, sa loob lang. Sa loob lang yung pinipinisingan natin. Pinising lang na wrap lang na pinising para lang matabunan yung hollow block para hindi ngat-ngatin ng baboy. So ito yung nagawa natin. Uh, ginamit lang natin yung mga retaso, mga sira-sira na mga yero. I ano natin, dinudugtong natin sa bagong yero. Kasi hindi aabot. Lagpas yan ng twelve feet ang taas. So yan ang ating nagawang uh, pag-repair. Uh, hindi yan repair, uh, nagawa tayo ng bago. So tapos sa budget, kaya ito na lang ng ginawa natin na ano, pang uh, pang uh, kuan lang ito, pang low budget na kulungan. Ang importante may uh, dingding at saka flooring. Magawa natin ng paraan yung mga pinto. Pwede na rin gawa natin ng uh, kawayan lang. Ang susunod nating project, itong mga sira na kulungan dati. Uh, kulungan dati ito ni Kabang, nasira na, hindi na hindi na ito ma ano Hindi ito magamit, kaya sisirain natin to at uh, mag mag uh, umpisa tayo ng bago dito. Saka na lang to pag uh, may budget na tayo. So ito na yung atong uh, ating ano nagawa nga bagong kulungan para sa inahin natin na si Puti.